Sa pagpapaputi, marami sa atin hindi pa huhuli. Kaya nga ba mabenta ang mga produktong nangangako ng malapor sila ng kutis? Kaya naman parang hulog ng langit. Ang gamot na ang side effect, nakakaputi. Ang young star na si Pauline Luna, mestisang mestisa na. Umiinom paraw ng glutathione? Hindi mo may wasn't sometimes at you go to parties and all, and the next day you feel sluggish. But then, when I started using this, and my friends as well, okay naman. Ha? Pero hindi lang ang mga artista ang naguglutafayon. Isa sa mga nakikiangkas ang uso, si Joy, tagapangasiwa ng restaurant. Mahalaga raw kasi sa kanyang trabaho ang pagkakaroon ng maaliwanas na itsura. Kaya naman sinubukan niyang maglutafayon. Ang dati raw maitin, tuyo at hindi pantay-pantay niyang kulay, nagliwanag. Kasi hindi siya ganun dati yung skin ko. Nung na-try ko yun, uh, medyo, na, uh, hindi man siya ganun na nag-effective na maputing-maputi as sa ibang mga kulay. Pero meron pagbabago. Kung tutuusin, side effect lang ng glutathione yeah. na pumuputi ang umiinom nito. Yeah. Dahil ang pangunahin talaga nitong visa bilang isang antioxidant. Tumutulong ito sa pagtanggal ng mga tinatawag na free radicals, toxins o mga lason sa katawan. Ang R&B princess na si Kyla, makatindig balahibo ang ganda ng kanyang boses. Pero katulad ng ibang mga singer, minsan din daw siyang nagkaroon ng problema sa lalamunan. Kasi di ba kami kanta ng kanta, ganyan-ganyan, minsan napapagod yung ano, lalamunan. Abang inireseta sa kanya ng doktor. Mutafa yun. Ah, uh, parang medyo nag, nag nga yung skin. Tapos parang, ewan ko, maganda yung pakiramdam. Ewan ko, parang, since antioxidant siya, parang I feel, parang malinis yung system ko or something. Gumanda rin daw ang balat ni Kyla. Pero higit sa lahat, umayos ang kanyang lalamunan. Si Charmion, 31 years old, isang guro, may cancer sa lymphoma. Mahigit sampung taon na raw siyang nagdurusa sa kanyang sakit. Dahil sa dami ng kanyang iniinom na gamot, halos sumuko na raw ang kanyang atay. Ang inirekomenda ng kanyang doktor, glutathione. I believe so na the glutathione, because I'm only taking the glutathione and the... And the vitamin C, the 1,000 mg, the vegetarian tablet na uh, vitamin C, anti-anti rich din yung antioxidant. Gumuti na raw ang kanyang pakiramdam. Gumanda pa ang kulay ng kanyang balat. Nainggan nyo lang akong mag-take ng glutathione nung sinabi na maganda siyang antioxidant. And, um... And of course, it's an immune system booster. So, of course, with the type of my job, of course, actual demos, yon, medyo stressful a bit. So you really have to, um, you really have to boost your immune system for that. Yes.